Kumusta nga pala sa mga tropa nating barbero dyan? At Holy Week nga pala ngayon, nakabakasyon kami, mga lods. Ganon din naman sa mga ibang barbero dyan. At sa lahat ng mga nakabakasyon. Ayan, magugulay nga pala ako ng laing, mga lods. Yan ang natipuhan ko ngayon na ano yun, gulayin. Nabili ko nga pala yan doon sa ano, mga lods, sa SM. Dito sa Dasma sa amin. Ayan, makikita nyo, inaano ko yan. Tinatanggalan ko yan ng mga ugat-ugat, mga lods, kasi maano yan eh, matigas pag nakain natin. Kaya kailangan tanggalin talaga natin yan. Ayan, yung mga natanggal ko. Pinatuyo kasi yan, mga lods, kaya kailangan tanggalin nyo yun kasi pag nakain nyo matigas eh. Hindi tulad ng galing sa Bicol na malinis. At ayan na nga yung mga natanggal natin, mga lods, medyo marami din. At ito na siya oh. Medyo nalinis na natin ng maayos. At ready to cook na yan, mga lods. Yan. Yan, nakita nyo naman siguro malinis na yan. Yan. Ganyan lang yan, mga lods. At dito naman tayo sa ating libas. Ayan. Kumuha nga pala ako ng ano dyan, libas. Gumamit lang ako ng ano, ng monoblock para makakuha natin yung mga gandang ano, mga magagandang talbos sa taas. Ayan, tinanim ko nga pala yan, mga lods, dyan para may libas tayo dito sa bahay. Galing nga pala yan dun sa amin. Buto lang pala yung dala-dala ko at yan pinatubo ko. Galing yan dun sa probinsya namin, mga lods. At napatubo naman natin na maayos. Kaya ayan, hinaharbis na natin. Kasi magaganda yung ano niya, yung mga ano niya, yung mga talbos, kaya kailangan nating harvestin. At ito na nga yung nakuha natin, mga lods. Mga tropang nating barbero dyan, mahilig magluto din. Ayan. Yan yung nakuha ko. At nilinis ko na nga pala yan, mga lods. Para matanggal naman yung mga insekto kung may mga insekto man dyan. Kaya makita nyo parang basa. Ayan. At ito na nga, mga lods. Ginaano ko na yan dyan, isa-isa. Tinatanggal sa kanyang ano. Ayan. Para i-ano ko kasi yan, mga lods, kailangan i-ano natin yan, ipipino natin na gayatin natin ng pino para maganda naman na ilagay sa laing. Sa Bicol kasi, mga lods, nilalagay namin yan yung libas sa laing. Yan, yan pinanggagamitan namin sa nilaga din, nilalagay din yan. Pag sa mga Ilonggo naman, shout out dyan sa mga Ilonggo dyan, ginagamit nila yan sa laoya. Ayan, yung laoya, nilalagyan yon, pata yon ng baboy.
ng konti yung ano, yung pata. Tapos, ayan, nilalagay nila saka nalagyan ng langka. Saka aswiti, yun yung laoya. Ayan, shout out sa mga Ilonggo dyan. Kasi marami rin silang ganyan mga lods sa Ilonggo. Wala kang pag pumunta ka sa lugar nila, mayroon yan tinda sa palengke. At yan na nga, inumpisan ko ng gayatin mga lods. Yan. Kailangan pino lang yung pagkagayat nyo para maganda naman yung ano pag kinain nyo. Pag niluto nyo yan, nilagay nyo sa gata. Ginagataan, ilalagay sa gata yan mga lods. Kaya kailangan pinuhin natin yung pagkagayat niyan. Pero depende sa inyo kung trip nyo pinuhin o malalaki. Akin, mas gusto kasi mga lods, mga ano yan, mga nakapino lang. Ayan, oh, kaya matalas naman yung kutsilyo natin, kaya ayan, napipino rin naman natin. Pero pag medyo mapuror kutsilyo nyo mga lods, pwede na yan kahit ano, medyo malalaki. Importante magayat nyo. Ayan, ganyan lang yung paggayat niyan mga lods. Sa ano, ayan, fresh na fresh yung ano ko, libas mga lods. At ayan mga lods, ito nga pala yung mga sangkap niya mga lods. Ayan, alamang, 1/4 na karne, luya, bawang, tapos yung tanglad, at saka yung sibuyas. Ayan, pinagsama-sama natin yan mga lods sa isang kawali. Sama-sama nyo lang yan paglulutuin nyo, saka yun lalagyan nyo ng gata. Ayan, ganyan lang yun mga lods pag luto ng laing sa amin sa Bicol. Ayan, ganyan lang mga lods. Pag magluluto kayo ng laing, sama-samahin nyo na sa isang kawali yan.
At ayan mga lods, pinapakulo na nga yung ating gata.
natin
Ayan, sinama-sama na ko na lahat yan dyan mga lods. Pinakulo ko na yan. Pakuluin muna natin yan bago nyo ilagay. At pag ganyan na mga lods yung ano, gata nyo, na estimate yung puno, ano na yung karne luto na, ilagay nyo na yan ganyan, no. Hayaan nyo lang siyang bumaba. Huwag nyo munang galawin para hindi siya mangati. Ayan. Pag bumaba na, saka nyo na anuin, ayan, no. Galawin nyo na, baliktarin nyo. Ayan. Hindi naman mangangati yan kahit anong galaw mo nyo na. At ayan, pinapaluto na lang natin yan mga lods sa ganyan na. At ito nga pala, hindi mawawala yung sili pag naglaing tayo mga lods. Kailangan may sili lagi yan eh. Kasi isa na rin yan sa ano, Bicol Express na sinasabi.
At yan na nga mga lods. Pag nakita nyo ng ganyan nang lumalabas na yung mantika, sign na yan na luto na ng ating laing. Ayan. Pwede nyo na kainin yan. Ayan. Kailangan palabasin nyo yung ano, yung mantika niyang inyong mga niluto na laing. Yan lang mga lods. Thank you.